Bakit napuputol ang buntot ng butiki? one. Depensa laban sa mga mandaragit. Kapag nahawakan ng isang mandaragit o tao ang butiki sa pamamagitan ng buntot, maaaring kusa itong tanggalin ng butiki upang makagambala sa umaatake. two. Patuloy na gumagalaw ang buntot. Matapos itong matanggal, yung buntot ay patuloy na kumikibot at kumikibot ng ilang minuto. Ang paggalaw na ito ay nakalilito sa mandaragit at nagbibigay ng oras sa butiki upang tumakas. three. Mga ligtas na break zone. Ang mga butiki ay may mga special na fracture plane, ilang tail vertebrae, mga natural na mahinang spot kung saan madaling matanggal ang buntot nang hindi masyadong dumudugo. Maaari bang tumubo muli ang buntot? Yes, karamihan sa mga butiki ay maaaring tumubo muli ang kanilang mga buntot sa paglipas ng panahon, bagaman ang bago ay maaaring mas maikli, magkaiba sa kulay or texture, gawa sa cartilage sa halip na buto. Tandaan, bagamat nakakatulong ito na mabuhay ang butiki, ang pagkawala ng buntot ay nakaka-stress at nakakaubos ng enerhiya kaya hindi ito nakakapinsala. Iwasang hawakan o hilahin ang butiki sa kanilang buntot. Kahit na tumutubo ito pabalik, nagdudulot ito ng stress sa butiki at pagkawala ng enerhiya.